Upang masigurong ligtas at nasa mabuting kondisyon ang mga driver at mga konduktor na mababyahe ngayong Semana Santa, nagsagawa ng surprise drug testing ang PDEA sa mga driver at konduktor na mga bus sa Cubao, Quezon City, ang detalye sa report ni Benji Durango. Happy happy si Lola Rose ngayong bakasyon. Bibiyahe siya ng Tarlac galing at sa Cubao Bus Terminal ang kanyang travel buddies, puppies. Limang alagang aso ang bitbit -bit niya. Meron pa siyang gamit pambuhat sa kanila. Sabay-sabay silang sumakay ng bus at tig-iisa pa sila ng upuan. Oh, sama ko na yung mga baby ko ah. Anong gagawin sa tarla? Bakasyon. Pati yung aso, yung aso, bakasyon din? Oo. Oh. Buti na lang. Pet friendly ang terminal ang sinakyan niya. Buri ng bayad ang mga alaga niya. At dahil nasa apat na oras ang biyahe patarlak, may baon din na maglulola. Yan ang pagkain nila. So yung tubig nila. Isa lang si Lola at ang mga alaga niya sa mga pasehero sa Provincial Bus Station sa EDSA Cubao. Habang pakapalang pakapalang bilang ng mga pasehero dito, sinurpresa ng drug testing ng PIDEA ang mga driver at konduktor. Random ang sistema. Buti na lang daw, madalas din ang in-house drug testing sa bus terminal na ito, kaya drug-free sila. May in-house po kasi kami. Mayroon kaming random eh. Kung sila ay may mga magpapasitive, hindi sila pabibiyahin. At uh, ginagawa natin ito, pasiguraduhin natin na ligtas ang ating mga mananakay. Dahil very good ang bus terminal sa Cubao, may isa pang surpresa ang MMDA. Pwede na raw nilang gamitin ng EDSA papasok at palabas ng NLEX Balintawak para mas mabilis daw ang biyahe. Dahil dito, isa hanggang dalawang oras ang inaasahang mababawas sa biyahe ng mga provincial bus patungong norte sa umiiral kasi na patakaran via Mindanao Avenue, Pituazon at Viluna ang kanilang daan palabas ng NLEX. Ngayon, sa ed sa balintawak na ang pasok at labas nila. At least uh, mabilis po natin mahakot yung volume ng pasero o hindi man bumaba yung uh, pila ng pasero sa mga terminal po. Dito kasi nagkakaroon ng mga aksidente kapag nalulusutan ng mga ganitong driver. Dalawa nagpositibo sa surprise inspection sa PITX. Para na rin sa kapakanan ng mga pasero, naglatag ang MMDA ng medical stations at ambulansya sa mga bus terminal. Bukod sa security measures sa mga sakayan, kahit saan karo lumingon ngayon, may gobyerno. May mga PNP, meron din tayong tao. Along the way, meron din tayong mga uh, lakbay alalay, mga non-governmental organization. Ang LTFRB nag-iikot din sa 10 provincial bus terminal sa Cubao EDSA. Pakay naman nila ang prangkisa ng mga bus titigan ho natin sa hanay ho ng LTFRB na meron no silang valid na franchise at tama po yung rota na kanilang pagsisilbihan. Sakali raw kasi magkaroon ng sakuna. Ang prangkisa kasi magdidikta kung may makukuha bang tulong o wala ang naindultong pasahero Kasama ho kasi dyan yung tinatawag nating passenger insurance. So mapoprotektahan ho natin ating mga pasahero kapag ho valid ang franchise, valid ho yung kanilang passenger insurance. Bagamat nasa Quezon City ang mga bus terminal na inikot na may outbreak ngayon ng pertussis, wala namang mahigpit na utos ang face mask at social distancing sa terminal. Wala rin halos nakasuot ang face mask, di nga lahat ng pasahero alam ang problema. Alam mo ba yung tungkol doon? Hindi po. Hindi, mo pa alam yung alam Hangad naman ang gobyerno na maging happy ang paglalakbay ng mga pasahero. Kamag-anak man, katropa o alaga ang kasama. Benji Durango, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.